If the opportunity arises, then of course we can do a remake. But of course, we have to clear the rights also.
Yes, kasi may rights yan eh. Oo.
Oo. Hindi naman kami ang original na gumawa.
Hmm.
Sino po ba ang original?
Ayan, buhay pa ang mga writers, si
Oo, si
Ah, opo.
Phil at saka si, si Ricky
Rafa, si Billy.
Ah, so sa kanila yung right.
Lee.
Oo.
Anyway, thank you po and congratulations.
Thank you. Thank
Ako na lang po, Sir Wilson, sandali lang po.
Hmm.
Direk, last lang. Anong feeling seventh na ang Sinag Maynila? Ayan.
Ah, <laughs> ikaw na, boss.
Ha, ano? Ano, no?
<laughs> Seventh year. We are on our
Seventh
Oo.
seventh
Di
edition na.
year.
ba sa hirap ng panahon, Sir Wilson, di po ba tuloy-tuloy pa rin ang Sinag Maynila?
Medyo nag-break lang kami during the pandemic year.
Pandemic, yeah, oo. Oh, how's the feeling na seventh na tayo, Sir Wilson?
So yun. Oh, so yun ano. We're very happy that umabot na kami ng 7, di ba?
We're very happy. Yes. So,
May napansin ba kayo sa mga entries as the years progress? Are they bolder? Are they more escapist?
Oh, safe.
We're always ano, parang na ano kami, we're always parang blown away by all these new movies.
ah, hmm, hmm,
No, kasi sometimes mga titles pa lang, mga ganon, hindi namin alam na napakaganda pala ang content. I'm sure this year may sorpresa.
hmm, hmm, hmm,
Last year was ano, Her Locket, which swept all
hmm.
Ganda nun.
the award-winning body ano, awarding. No? So I'm sure meron din this year. Let's wait and see kung sino yung magiging ano.
Oo. Kung sino mag-stand out dun sa mga films.
Oo.
Pero may napanood na po kayo, Sir Wilson?
Wala pa.
Oh.
Oo.
Pero kayo, Direk, anong mga napapansin niyo sa mga isinasaling entries?
Well, siyempre, hindi mo rin masabi kasi na parang ano, no, parang bolder kasi dun sa mga yung first edition namin, marami nang magagandang films nun eh. Diba? May mga ginawa pa nga sa ibang bansa, no? So, ngayon, ang mga dinidiscover namin yung regional cinema.
Ah, yun ang
So, yun, hindi nawawala yun, no? Talagang in-encourage namin. Even I think even on our first ano edition, meron na. Meron na, in-encourage namin palagi kaming nagsasama from outside ano Manila.
May Cebu, may gano'n.
Cebu, yan, Mindanao, Davao, Pampanga, yun yung in-encourage namin. Ngayon meron na naman.
Direk, natsyempo naman ang Sinag Maynila sa parang malaking issue sa bayan, ano po? Ano po ang ano niyo dyan, take ninyo? Eh, may mga, lalo na yung mga movies na kasali, pero related sa nangyayari injustices, mga ano, yes.
Hmm.
It's good you asked that question because we were planning to move Sinag Maynila back to its original date, which is March.
Hmm.
Ah, next year.
Next year, March na.
Next year na. Oh, malapit na rin.
Bakit?
Yeah.
Bakit po?
Kasi ano, yun na because of our ano, affiliation with the City of Manila, and this was in ano with the promotion of the Tourism Week, kaya naging September.
Ah, na-tie up.
But since After yung term ni Mayor Honey, kaya hindi na kami naka-renew, and now we will be bring it back to March, no?
Ang original naman.
Oh, very short time ah, Sir Wilson.
Pero, opo, pero yun po, hindi po ba magagahol po yung mga filmmakers po dahil
We will announce na tonight, today, we will announce na na mag-accept na kami, mag-start na for next year para magkaroon ng ano, yun,
We will announce yes.
time po sila po?
magkaroon ng time. At saka, ano, tawag nito, March kasi hindi rin masyadong umuulan.
Yeah.
So, <laughs> at least,
Hindi Hungry Ghost Month.
Hindi haggard sa weather, di po ba?
oo, hindi kami umiiwas sa Ghost Month. <laughs>
Natatandaan niyo ba kung ilan yung sumali the very first Sinag Maynila, kung ilan yung entries the very first Sinag Maynila compared to this year's?
Padami ng padami. This is a record year.
Dami na.
Ah, this is a record year.
This is 300 submissions.
300 eh.
And now we also have record entries, record finalists at 61. 61 films lahat, no? So, pinakamarami this year. So, 5 feature and then the rest are either docu, short film.
At filmmaking kasi is considered as the new nursing, content creation, di ba?
Oo, tama. Kasi mga bata ngayon, they enroll on film class.
Oo, mga ayon, oo. Gusto na maging direct. Dati nurse, ngayon director.
Director na.
Engineer.
Oo.
Tsaka kasi may vertical na rin, madami ng platforms eh. Do you intend to, ano, magkaroon din ba ng category on vertical films?
Oo, yun. Vertical series, yeah. For our network, we're planning a vertical series.
Yeah. May mga plano na kami for next year. May mga ganon.
Direk, are you working on anything right now? Wala. Ah.
Saka na. <laughs>
Ah.
My lips are sealed.
Nabanggit na po kanina yung mga kabataan po ngayon na gusto na yung filmmaking po. Ano po yung masasabi niyo na mas marami na po yung kabataan ngayon na parang marami umaattend po sa katulad na mga film festival katulad po ng Sinag Maynila?
Ang daming batang direktor.
Ito ang new nursing.
Well, kasi na-democratize kasi yung paggawa ng ano, no, ng pelikula. Kahit na hindi na masyado ngayon sa mga major cinema, pero yung content ba, because of internet and the different platform, so nagkaroon ng interest. Saka accessible na kasi because of the technology, so madali na lahat, no?
Yes.
So maganda kasi maraming storytellers, di ba? Pero syempre, at the end of the day, ano yung relevant, no? Ano yung relevant? Ano yung relevant ng mga content na mas makakatulong, makakabuti sa creative industry?
Ayan, relevant, eh, direct. Anong, hindi pa kita nakausap regarding the ano, issue. Hindi ka nagpunta sa rally kahapon. Ay, nung Sunday.
Hindi, dumaan na kami.
Time out natin.
Oo.
Hilo na ako.
So, anong take? Sige po, Sir Wilson. Yun na lang last question ko, direct. Ah, yun nga, anong take mo po?
Sa rally, sa dami <laughs>
Although ang dami, sa dami.
Sa issue.
ng mga nangyayari ngayon.
Although nakikita ko sa mga post mo.
Sa issue.
Well, nakakagalit, no? <laughs> Nakakagalit, pero yun talaga ang realidad. Kailangan talagang, ano, kailangan i-confront, no? At ilabas din yung galit. Hopefully, yung galit natin mag-materialize. Hindi lang basta puro galit, no? Kasi that's our way of showing yung concern natin, no? Sa ating gobyerno, yung malaman nila na nararamdaman na natin lahat. Ngayon nga, pinag-usapan namin kanina dati kapag baha, wala lang eh, kasi normal, kasi na-normalize sa atin yan, di ba? Pero ngayon, pag nakakita ka ng baha, nagagalit ka.
Yes.
Yes, kasi aware na yung mga tao.
Iba na, di ba? Kasi naging aware na yung mga tao kasi dapat hindi. Pero for the longest time kasi tinatanggap natin yan as a way of life, no? So dapat ngayon magising na ang gobyerno, okay? Sino man at sino man ang papalit, sino yung nakaupo, dapat magkaroon na ng awareness. At tayo as Filipinos, hindi tayo dapat titigil. Especially ngayon, no, sa technology, madali tayo mag-post. Madali natin kuhanin ang kanilang atensyon, di ba? At alam nila na alam natin at na nakikita natin. So, in a way, maganda rin siyang wake-up call ang mga nangyayari ngayon. Kasi I'm sure after this, ang mga tao magiging aware na sila. At ang mga politician, matatakot na rin sila.
Yes.
Yes.
Kung may makukulong. Pero kung walang makulong, wala rin.
Deadma lang.
Wala rin.
So sana may makulong. Ako nagsabi nun.